BH, BH!
Ah!
Alam mo yung windmills in your mind na yan, tabingkong na.
Eh, ang bigat kasi, kaya pabaksak na.
Papa,
<laughs> Ang hirap ng buhatin. Pabaksak na.
mabigat na, te?
Ang bigat na.
Ah, sige.
Ah, videographer, anong meron sa atin ngayon?
Uy, alam mo ba?
No?
Meron palang nangyari noon.
Marami na nangyari noon.
Oo, nung interview ba?
Ah. Ni PBBM ba yan? Tsaka ni Ma'am Sarah Ferguson?
Oh, yes, sa Australia.
Eh, di ba nga, ang dami nga ang nagsasabi na splice ang video, edited. Kahit buong original video, yun na yun.
Oh, uy.
Eh, ano pa rin nila, sinasabi nilang splice daw.
Oy, sabi nila yun.
Pero eto nga, videographer.
Ah,
Galing na to kay Miss Sarah Ferguson.
yes.
Ito yung mga ganap mga kabatang helmet during nung nire-review na ni Ma'am Sarah yung nangyari ng interview. May ganap pala.
Mm.
Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga inay para sa nasasaw namin video par. Ito na video par.
Mm.
Panoorin muna natin yung video po ni Ma'am Sarah Ferguson.
Go.
<laughs> The narrative was
May I just ask you why that's funny?
where that
Why that's funny? Even watching this again now, that moment in the room, it does make my heart beat a little bit faster, as it did at the time. This was always going to be an interview in two parts because Marcos was here partly to talk about the Philippines' relationship with China, but in my head all along, I know that I'm going to come to the very sticky part, which is his family's responsibility for stealing huge amounts of money, billions, from the Filipino people. So we had the first half of the interview talking about China, but all along I know that this part is coming. Just this, do you not want to see all the money that was taken returned to the people?
again, again, again.
What is not visible, except for a few, literally like a few little shadows on the screen, is that from the moment that I mention his father, the minders first of all start to move. They start to talk amongst themselves, then they start talking to the producer, trying to get her to shut the interview down. And then as the questions go on, they start moving closer towards Marcos and I.
We everything was taken from us.
They are standing just behind his chair, and I want to push on to ask him what his responsibility is, what his relationship is to what his father did and his acceptance of that, and what it means for him as the president. But I'm doing that in this extraordinary space where the temperature in the room has, depending on how you see it, is either gone right up high or way down low, but it's extremely tense, and I'm just trying to get to the end so I can land a thank you for talking to 7:30 when at that stage I know he's wishing that he hadn't.
O, di ba, videographer? Ano masasabi mo?
Mm. Diyos ko nakakapagsisi. Parang 'pag
Kasi international media na yon. Pero grabe, videographer, ah.
Mm.
Napakagaling na journalist ni Ma'am Sarah Ferguson. Sana mga collab natin yan, no?
Ay, oo.
Para pag ako sinalang doon sa 7:30. <laughs> Di ba yun yung name ng kanyang ano? Talk show?
Oh, practice practice ka ng English mo 'te.
Yeah. <laughs> Pero grabe talaga, videographer.
<laughs> Mm.
Kasi kung hindi ka ganun kagaling na journalist, itong mga detalye na to, hindi mo makikita.
Hmm.
Kasi nga, di ba sabi dapat, keen observer ka.
Oo.
Kitang-kita mo lahat. May mga pinoint out siya dyan sa video na yan, mga kabatang helmet, na may mga ganap pala during the interview na. At na-feel niya bilang isang journalist na, uy, parang meron na yatang nangyayaring kumusyon.
Mm. Baka may mangyari.
Baka may mangyari. May paggalaw nga <laughs> dun daw sa likod.
Oo. Oo, dun sa likod.
Pero kasi, the whole interview is about China, videographer, di ba?
Oo.
Pero dahil nga, kung magaling kang journalist, hindi ka bayaran, videographer, andun na eh.
Mm.
Hindi mo pa ba i-grab yung opportunity na magtanong pa?
Oo.
Kasi di ba, videographer, magtatanong ka lang naman eh. Maghintay ka lang ng sagot.
Oo.
Nasa tao na yun kung sasagutin ba niya ng totoo o hindi.
Yes or no.
Or kung makakasagot ba talaga or bigla na lang mauutal.
Wow!
Di ba?
Oo.
Pero ayan na nga, videographer. It's about China talaga yung ano, no, yung tanong.
China lang naman nung pinag-usapan yata, eh.
Oo. Pero kasi, andun na yung moment na pwedeng itanong pa to.
Bakit naman kasi si Ateng pumunta pa dun sa ano na yun, sa moment na yun.
Pero kasi videographer, magaling siyang journalist.
Oo.
Andun na yung pagkakataon eh. At saka, hello, international videographer, international media, international talk show yon, international firm yon.
Oo.
Na pwede tayong itanong lahat.
Mm.
Wala kang pwedeng itago.
Wala ka ng kontrol dun.
Wala ka ng control kasi naman Pilipinas yon.
Oo, wala ka naman sa Pilipinas, eh, oo.
Diba? Hindi scripted yon, diba?
Oo, yun na yun, eh.
Ayun na yun eh, diba? Eh, ayun na nga. Kaya pala may mga kumusyon doon sa likod ni PBBM.
Oo, may naganap na may galaw.
May nagaganap, <laughs> may mga paggalaw pala sa likod.
Parang galawin ang kurtina ba, galawin ang baso?
<laughs> Parang gumagalaw nga daw yung curtain, di ba? Sabi nga ni Ma'am Sarah.
Oo, kasi may bantay sa likod.
May mga bantay pala.
Siguro security niya or kung sino man, mga julalay.
Security, tsaka siguro mga kasama ni PBBM. Pero ayun na nga, kasi parang caught in the act talaga yun eh.
Oo.
Pero yung tanong kasi, totoo naman yun. And it's part of history ng Pilipinas na pilit tinatanggal at binabago, nire-revise, inaalis.
Mm, mm.
Eh, buti pa ibang bansa, mga kabatang helmet, aware, alam.
Yun na nga.
Eh, ba't tayong mga Pilipino, nagbubulag-bulagan iba sa atin?
Bakit alam?
At pilit na binabago, di ba?
Mm.
Kung ano yung nangyari noon.
Mm.
Ito, videographer, may napanood pa nga ako eh.
Hmm.
Si Madam Imelda Marcos.
Oh.
Parang sino-show off niya yung mga collection niya ng mga sapatos.
Hmm.
Dito sa international, ano na to, mga delegates.
Hmm.
May isa pa nga, parang queen yata yun eh. Parang sino-showcase niya.
Hmm.
Pero may mga sinabi yung queen. Naku, hanapin ko talaga yung videographer.
Hmm.
Docu yan eh.
Mm.
Pero yun nga, part yun na history. Tama lang naman yung tinanong ni Ma'am Sarah Ferguson.
Oo. Oo.
At hindi siya bayaran, videographer.
Mm.
At sa mga nagsabi na pinklawan daw si Madam Sarah Ferguson, mahiya kayo sa balat nyo, uy!
Oh my God.
Yung pinklawan, nakakatawagan na yan, mga kabatang helmet, just me yung Marimar. Kung gusto nyo gamitin yan, dito na sa bansang Pilipinas, o sa mga kababayan natin. Pero yun, ibang nasyon na yun. Uy, Australia yun. Australiano. Pinklawan, porket nagtanong lang ng ganun. Yan ang hirap kasi sa atin, mga kabatang helmet. Mapagtanggol tayo, minsan wala sa lugar. Diba? Medyo ka.
Basta pinklawan yun.
Basta kapag ano, hindi naaayon, pinklawan.
Pinklawan 'yan! Hmm.
Kakaloka kayo.
At least 'di langaw.
Ha?
At least 'di bangaw.
Oo. Oh, hindi ba nga, hindi langaw, di ba? At least, dalawang kulay pa.
Mm.
<laughs> Pink tsaka dilaw.
<laughs>
Kakaloka kayo. O, ayan mga batang helmet ha. Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Especially yung mga journalist dyan, no? Yung mga graduate ng masscom, ng journalism. Comment down below nyo nga kung yung mga ganyang bagay, nakikita nyo rin. Kasi yan, kung pangkaraniwang ordinaryong mamamayan na manonood, di ba, Bitch Cooper?
Mm.
Hindi natin mapapansin yan.
Mm.
Kung talaga hindi ka maano sa detalye. Pero siya, ilang beses talaga inulit yun siguro, no? Para i-analyze.
Oo. Parang post-production na siya, eh, na ano, eh.
Oo. Parang kasi ina-evaluate naman talaga yung mga batang helmet eh.
Mm.
Nag-aaralan talaga.
Bago nila ilabas yung video, ayan titignan mo muna baka merong mga palpak diyan, oh, ayusin mo.
Oo. Yes. Tsaka videographer, mismo sabi ni Ma'am Sarah Ferguson na may naramdaman na siya na <laughs> pwede, baka hindi matapos yung programa.
Oo. Medyo oo.
Kaya gusto niya na talagang paano siya si segue ng bot in a thank you for making time with 7:30, blah blah, di ba?
Mm. Oo.
Na magpapasalamat na siya kasi nga, naiba na daw yung aurahan.
Aurahan na parang nagsisi ba? May pagsisisi bang nararamdaman?
Bakit kasi naisalang pa ako dito eh, di ba? May pa ganun ba? Pero ayan mga bata, helmet, ganun talaga. Kung ikaw ay pinuno ng isang bansa, dapat ready ka sa lahat.
Oo, itawid mo lahat 'yan.
Itawid mo yan, te!
Ilusot ilusot mo lahat 'yang isyung 'yan.
Pinuno ka, di ba? Yes!
Ilusot mo.
Kailangan mo malusot kasi, di ba, pinuno ka, kailangan.
Sabi mo nga kinuha sa inyo lahat, oh, 'di ilusot mo.
Kinuha ba sa kanila lahat? <laughs> Eh, pero Windmill na.
<laughs> Meron silang mga nadala, ano be? Hindi lang nga nadala yung mga sapatos, yung mga painting.
Ay, di ba? Sabi nga ni Mother SP. Si Mother SP, video ka pa, isa nating subscriber na manood.
Mm. Mm. Mm.
Hello, Mami Esperanza Chiba. Noon nga, during the ano nga daw, nagtawid bako daw <laughs> sila ng Malacanang.
Hello po. Oo.
Nakita daw talaga nila yung mga painting at yung mga sapatos, yung mga pabango.
Kasi na-televise yun.
Yan yung mga buhay na patotoo.
Na-televise yan at hindi pwedeng, ay hindi totoo yan, walang nangyaring gano'n.
Kaya, tsaka Videographer, yung nagsabi sa akin dati na kung alam lang nila yung alam namin.
Masyado silang kinuha, hindi.
Marami silang alam na hindi,
Ano alam niyo? Hmm. Sino yan? Kilala ko yan, ah.
yung digital.
Hindi culture ba?
Yung digital troll. <laughs> Kaya nga nagsasabi, sinasabi niya yon, hindi talaga ako naniniwala.
<laughs> Keyboard warrior ba?
Kasi, Diyos ko, Videographer, anong tawag sa mga biktima ng martial law? Anong tawag dun sa mga crony? Anong tawag sa mga blue lady na nakakausap at nakakasalamuha? Diba? Ano yun? Ano lang? Ano to? Huwag katangi-isip.
Katangi-isip.
Ano to katangi-isip? Alien? <laughs> Gawa-gawaan lang sila.
Oo. Ibang planeta yan, te.
Ano ba yan, te? O, ay, mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone! Bye!
Idiretso mo nga yung windmill mo.
Mabigat na. Mukhang patumba.
Tanggalin mo na yan?
Tanggalin na nga natin.
Tanggalin mo na nga yan.
Yung na dyan!
Ay!